Magandang araw mga kaprobinsya. Ngayon ay magawa tayo ng saging, ah, magawa tayo ng nyubak o nilupak kung tawagin sa ibang probinsya.
Alam nyo, dito sa amin itong nilupak o niyubak na saging ay minsan ay ginagawa namin itong agahan o tanghalian at syempre pangkaraniwan ay merienda. At isasala na natin mga kaprobinsya. Pagpasensya nyo na lang muna yung aking kusina dahil talagang madumi. Hindi maiwasan. Kaya nga daw ang tawag nila dyan sa iba ay dirty kitchen. Imbis na niyog yung ilagay natin sa ating ano, niyubak ay ito na lang yung ginawa natin, buko. Matigas na buko o tawagin ay bingi para mas malinamnam kapag ka inihalo natin dun sa ating niyubak. At isa rin syempre sa namimiss ng ibang mga taga-probinsya, itong pag-inom ng sabaw ng buko.
Mm.
Pag man di na uwi yung mga taga Manila ay buko talaga agad yung unang inahanap at mainom daw sila ng sabaw.
At ito naman mga kaprobinsya yung yung ano, yung buko o yung buko siya, matandang buko na ihahalo natin dun sa ating ano ay saging na gagawin natin nyubak. Dito ko na, dito ko na rin hinalo yung ilang yung ilang ano asukal. Ayun mga kaprobinsya, luto na yung saging. Ganyan lang yung kulay ng saging, gawa ng ano yan, hindi pa siya masyadong matigas at hindi ko na ibabad sa tubig ng binalatan ko kaya maiba yung kulay. Pero tara, gagamitin na natin yung ating mahiwagang lusong. Babayuhin na natin ito.
Medyo maliit yung gamit nating lusong, hindi natin ito agad mapuno dahil pag ito ay dumikit ay maangat sigurado yung ating lusong. Maya-maya mga kaprobinsya ay maligat na ito. Alagyan ko lang muna ng gata. Este, ng buko pala. Abaw, anong ligat na nito mga kaprobinsya. Nilagyan ko na rin pala yan guys, kaprobinsya, ng margarine para medyo malinamnam yung ating nilupak o niyubak. Ay dapat pala nilagyan mo ng ano yan, dahon ng saging yung ilalim ng llanera natin. Nilagyan na natin ito ng margarine nung ating binayo sa lusong, pero lalagyan pa rin natin ng margarine mga kaprobinsya din sa ibabaw para magandang tingnan, maging mukhang masarap. Tapos alagyan din natin ng mani. May mani ka ng tinudtod dyan? Ayan, paabot ako ng mani. Ayan, alagyan natin ng mani. Tapos uh, alubog natin yung mani dito. Pagkatapos nating alubog yung mani nito ay abuburan ulit natin para nakautlaw naman yung ibang mani. Uy, sarap. Ayan kaprobinsya, ganito lang yung paggawa ng nyubak. Sariling version ko ito ng paggawa para mas masarap.
Wow! At ayun guys, luto na yung ating nyubak. Sabay magkakape tayo. Ayan, tara kain tayo guys. Tanghalian ko pa lang to. Thank you for watching guys. Pa-share naman ang video natin. Salamat.